Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga bagay na pwede mong gawin ka-inspired upang pagkalipas ng isa o dalawang linggo ay mabaliw na sa kakaisip sa iyo ang lalaking mahal mo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang paraan mga inspired para sa loob ng dalawang linggo ay mabaliw na sa kakaisip sa iyo ang lalaking mahal mo is sa loob ng dalawang linggo ay mag-gym ka or mag-ehersisyo sa loob o labas ng bahay nyo. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang lalaki sa loob ng dalawang linggo ay mas lalo kang pahalagahan at mas lalo kang mahalin at mabaliw siya sa kakaisip sa iyo. Sapagkat ka-inspired, kapag ka nag-gym o nag-ehersisyo ka, siguradong mababawasan ang pagbibigay mo ng validation sa lalaking mahal mo. Hindi ka masyadong magiging needy at hindi mo mabubuhusan lahat ng oras o panahon mo sa pagme-message o paghihintay lang sa kanya sapagkat may ginagawa ka para sa sarili mo. At kapag ka nakita ng isang lalaki na pinapahalagahan at inaalagaan mo ang iyong sarili, tandaan mo, mas lalo ka niyang papahalagahan sapagkat ikaw mismo nagpapakita ka ng care sa kalusugan at sarili mo. At yan ang isang bagay na gustong-gusto namin na makita sa partner namin, na yung babae ay nag-aalaga sa kanyang sarili kaysa yung babae na walang ginawa kundi magpabaya at maging losyang. Talaga naman ka-inspired, palagi mong alagaan ang iyong katawan at ang iyong itsura. At alam nyo, base sa pag-aaral, ang pagiging fit o pagiging talagang mang malusog o healthy ng isang babae, talagang ang pagiging sexy ay nakakabata at nakakaganda at mas lalo kang magiging attractive pagka ganyan ka. At ang lalaking mahal mo, boyfriend mo o mister mo ay mas lalong mababaliw sa'yo. Lalong-lalo na sa mga panahon o araw na hindi ka, hindi ka masyadong nakaka-reply o nakaka-message sa kanya sapagkat busy ka sa pagpapapawis o pagbabanat ng buto dahil nagpapaganda ka ng katawan mo at mauunawaan niya yon at gusto niya yon at okay lang sa kanya yon sapagkat para din naman sa kanya yan. Talaga namang ka-inspired sa mga sikreto upang mas lalo siyang mabaliw sa'yo, sa kakaisip sa'yo, at upang mas lalo ka niyang pahalagahan, dapat mong tiyagain yan, dapat mo nang simulan ngayon yan, ka-inspired. Pangalawang bagay na pwede mong gawin para sa loob ng dalawang linggo ay mabaliw sa kakaisip sa'yo ang sinalakis, agahan ng tulog sa gabi. Pangalawa, ka-inspired. Ka-inspired, bago yan ah. At saka, sino nagsabi niyan? Alam niyo mga ka-inspired, base na rin sa obserbasyon ko, sa pag-aaral na rin ka-inspired ng isang tao sa isang relasyon, kapag maaga na natutulog, yung partner niya ay mas lalong nag-iisip sa kanya at mas lalong nag-i-invest sa gabi ng pag-iisip sa kanya. Dahilan kung bakit ito ay mas lalo niyang namimiss at mas lalong pinapahalagahan. Kaysa naman sa babad kayo sa kaka-video call, babad sa kaka-call, babad sa kaka-chat, wala nang ang pag-uusapan, hindi pa matulog. Wala nang ang dapat itapik pa, hindi pa umidlip man lang.
Nakabukas pa yung video call, titingnan pa kung paano matulog ang isa't isa. Wala lang ang dapat pang pagtalunan, nagtatalo tuloy dahil sobra-sobra kung magbigay ng oras o panahon. Talaga namang ka-inspired sa mga sikreto. Pag ginawa mo yan, maaga ng tulog, huwag ka rin magkukulang sa kanya. Dapat bigyan mo siya ng sapat na oras, huwag lang sobra. At maaga ka matulog. Dahil pag ginawa mo yan, yung lalaki, talaga namang ka-inspired. Hindi mo siya masyadong mababalidate. Hindi siya, mas, hindi siya magsasawa sa'yo. Talaga naman iisipin ka pa niya. Lalo na kapag nauna kang natulog. Talaga namang pag siya hindi siya makatulog, isa ka sa mga maaalala niya at mag-iinvest siya ng panahon para mamiss ka, ka-inspired. Sa isang mga paraan, teknik upang lalaki ay palagi kang isipin. Mas lalo kang maging mahalaga sapagkat siya ay mag-i-invest sa'yo. Tandaan nyo, kaming mga love coach, ang gusto namin ay mag-invest. Mag-invest ang partner ng lalaki sa inyo. Sapagkat kapag ang tao, lalaki man o babae, ay nag-i-invest sa isang tao, mas lalo itong nagiging mahalaga. At sa mga paraan ay matulog ka ng maaga. Sapagkat kapag kaganyan ay mas lalo ka nang iisipin at magkakaroon siya ng pagkakataong magmuni-muni tungkol sa inyo. At makikita niya lalo ang halaga mo. Kasi yung babad na babad kayo sa kakausap, mga wala namang kwenta yung pinag-uusapan nyo na, tuloy nag-aaway pa kayo, naaalala pa niyo yung nakaraan, yung pagkakamali niya, talaga naman nagkakatampuhan pa dahil sobrang nagkakasawaan na, sobra-sobrang binibigay na oras. Ang sabi ng iba kay Inspired, L D R kasi kami. Oo nga, L D R kayo. Pero bakit wala ba kayong mga trabaho at kahit may trabaho kayo? O wala nga kayong trabaho, eh dapat kayo Inspired, dapat sapat na panahon lang. Lagi mong tatandaan na kung hindi mo ibibigay ng ganong kadali ang panahon o oras mo sa isang tao, o sapat lang ang binibigay mong panahon para sa kanya, magiging mahal na mahal ka niya. Pero pag sobra-sobrang binibigay mong oras at lagi kang available sa kanya, ang lalaki unti-unting bababa ang interest sa'yo. Mawawalan siya ng gana sa'yo. Mawawalan siya ng attraction sa'yo. Maaari siyang matukso sa iba. Maaari hindi niya pahalagahan ang isang tulad mo. At masabi niya isa, sa, sa'yo isang araw na hindi ka na niya mahal. At kung gusto mo, kung ayaw mo mangyari yon, talaga mang ka-inspired, huwag sobra-sobra ang pagbibigay mo ng oras sa kanya. Sa isang paraan, talaga man matulog ka ng maaga upang ang lalaki ay talaga namang isipin ka at ikaw mas magkakapagka beauty rest ka pa. Di ba kung tawagin beauty rest? Di yung puyat ka ng puyat. Alam mo, kagaya mo na ako, lalim ng eye bags. At nakakabawas siya ng kagandahan, kagwapuan, kaya matulog tayo ng maaga. Pangatlong bagay na pwede mong gawin upang lalaki sa loob ng dalawang linggo ay mabaliw sa kakaisip sa iyo is araw-araw magpamis ka at sadyain mo. Yung pangatlo, inspired. Inspired, sasadyain namin magpamis. Oo, pwede niyong gawin yan. Sa sa mga diskarte upang talaga namang hindi mawala ang pagpapahalaga sa iyo ng boyfriend mo o mister mo. Dapat aralin nyo, mas, masterin nyo ang bagay na yan. Dapat matuto kang magpamis. Hindi yung Imbis na magpamiss ka, sobra-sobrang binibigay mong oras, na mayat maya ka pa nagme-message at ang bilis mo pa mag-reply, lagi kang available. Napakadami mong oras para sa kanya. Nakikipagtalo ka na, nakikipag-away ka pa. Napaka-demanding mo, gusto mo laging mag-update siya at ikaw lagi ka nag-update sa kanya. Tanong ka na tanong na kung ano-ano. Gusto mo lagi mag-usap kayo. Talaga naman ka-inspired. Tigil mo ang bagay na yun upang di ka niya pagsawaan. At di siya matokso sa iba. Sa isa sikreto, magpamiss ka, sadyain mo. Ka-inspired, ano ba yung mga parang pwede namin gawin upang uh, sabihin natin magpapamiss kami? Siyempre, magpaka-busy. Dapat meron kang pinagkakaabalahan. Dapat meron kang tinatrabaho o may ginagawa ka. Sabihin natin dapat ka-inspired, nagpo-focus ka rin sa sarili mo. Kahit hindi ka man nagtatrabaho, at least nagpap, nag-aayos ka. Sabihin natin ka-inspired, may ginagawa kang makabuluhan sa buhay mo. Hindi puro love life, hindi puro pag-ibig, hindi puro kalandian, hindi puro sweet, hindi puro lalaki, hindi puro talaga naman ganyan o anak-anak. Talaga naman ka-inspired, itigil niyo yung mga bagay na yun, huwag sobra. Dahil ang mga bagay na yan ay talaga namang hindi na ang pinakamahalaga sa buhay. Ang pinakamahalaga sa buhay ang paglilingkod mo sa Panginoong Diyos. Pangalawa, talaga naman ka-inspired ang uh, sabi natin pamilya, kalusugan mo at iba pang mga bagay, hindi lang pag-ibig. Ang pag-ibig tatalon sa bintana yan kapag wala na kayong makain at sobra-sobra lang pag-ibig nyo sa isa't isa na wala na kayong ginawa kundi maglambingan na lang, magkakasawaan kayo. Dapat ka-inspired, magpamis ka, magtrabaho ka upang talaga namang ang lalaki sa katagalan sa loob ng dalawang linggo, pag sinasadya mo yan araw-araw sa loob ng dalawang linggo, ay mamimiss ka niya sapagkat tataas ang interest niya sa'yo sa mga panahon o sa araw-araw na naiisip ka niya dahil nagpapaka-busy ka, ka-inspired. Pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired upang sa loob ng dalawang linggo ay talagang mababaliw sa kakaisip sa'yo na lalaking mahal mo is ibigay mo ang best mo sa kama. Yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ginawa mo yan, napakalaki ng impact niyan. Baka iniisip ng iba o sinasabi ng iba, wala namang, wala namang talab yan, kahit naman galingan namin, di ba? Binigay mo, mo na ba talaga ang best mo? Di ba? Alam nyo, ang lalaki-lalaki, kapag yan na, na, nagiging maligaya sa'yo sa kama, o napapaligaya mo siya sa inyong labing-labing o sa kama, ang lalaki kayo inspired, siyempre naman mababaliw sa'yo yan. Baka isipin ng iba, lalo na yung mga conservative, na wala namang bonus na lang yung sex o sabihin natin labing-labing. Pero alam nyo mga inspired, sa isang relasyon, hindi talaga mawawala yan. At masabi kong totoo, na isa yan sa pinakamahalaga. Pag wala yan, ewan ko na lang. O ang pinakamahalaga ay pag-ibig, ang puso't damdamin. Pero ka-inspired, tao ka. Tayo ay may pangangailangan. Tayo ay mayroong tinatawag na nature ng lalaki at babae. Lalo na ng lalaki. Talaga namang ka-inspired. Pag yan di mo nabibigay ng tama sa partner mong lalaki, Maaari siyang matukso sa iba at magkasala talaga naman ka-inspired sa iyo at sa Panginoon. Kaya naman, magpasakop ka sa mister mo. At sa mga bagay na yun talaga manggalingan mo, tulad sa kamas, pag inyong paglalabing-labing at sa loob ng dalawang linggo, ay maaari ka-inspired ng lalaki, ay mabaliw sa iyo, at dahil siya ay mababaliw sa iyo, palagi kanyang iisipin. Mas magiging malambing yan sa iyo, sapagkat siya ay talaga namang mas lalong magmamahal sa iyo at magiging sweet, sapagkat nakakadagdag yan sa pagiging sweet ng isang tao kapag siya ay maligaya sa inyong labing-labing sa kama sapagkat binibigay mo ang best mo ka-inspire. Panglimang paraan, mga ka-inspired, o bagay na pwede mong gawin para sa loob ng dalawang linggo ay mabaliw sa kakaisip sa'yo na lalaking mahal mo is lima o anim na beses ka lang mag-message sa isang araw. Yan pang limang tips ko sa inyo mga ka-inspired, o lalaking mahal mo sa loob ng dalawang linggo, isa, dalawang, dalawang linggo, ay mabaliw na sa kakaisip sa'yo. Alam nyo mga ka-inspired, kapag gaganyan ang technique mo, talagang lalaki mag-i-invest sa'yo. Mababaliw sa'yo, hanap-hanapin ka. Maa-addict sa'yo yan sapagkat lagi kanyang maaalala, hanap-hanapin ka niya. Eh, ka-inspired, bakit lima o anim? Dahil base sa pag-aaral, kahit search nyo pa, pagka ganyan lang, sa, sa, eh, ang pinakatama eh. Diba? Pag sumobra sa sabihin natin, uh, sampung message, sobra na yon. Sa totoo lang, kung gusto mo ng tao ay talagang mag-invest ng feelings sa'yo, siya ay ma-develop sa'yo, o kaya naman siya ay talaga namang ka-inspired magkaroon pa ng mataas na interest sa'yo, at mas lalo kanyang isipin at mahalin, pahalagahan at ingatan, talaga naman dapat magpakita ka ng sapat na validation lang, sapat na pagmamahal, sapat na pag-ibig, sapat na oras, sapat na atensyon, at sapat na pagmamahal. At tulad niyan, lima o anim ka-inspired sa umaga, tanghali, hapon, gabi, o kaya mo sa bago matulog, at talaga naman ka-inspired, bawat message mo ay, syempre, sama mo na yung puso mo doon o habaan mo na. Diba? Dapat talaga hindi puro lagi nag-uusap, hindi laging puro lambingan, hindi buhos sa message. Sapat na ang bagay na siguro hanggang walo message pwede pa. Kasi kapag gaganyan kayo sa na lalaki, sigurado ako. Sabi natin magtatampo, magagalit, o sabihin natin baka bumawi siya. Pero sa katagalan, pag nasanay siya, wala siyang magagawa kundi mag-invest na mag-invest na lang sa pag-iisip sa'yo. Lagi siya maghihintay ng message mo. Siya lagi ang unang magpaparamdam sa'yo. Siya lagi ang mag-update sa'yo. Kapag na-master mo yan, kapag yan ang nakasanayan nyo sa inyong relasyon ng lalaki, sa loob ng dalawang linggo at sa paglipas pa ng panahon, kapag nakasanayan niya yan, ang lalaki laging mababaliw sa kakaisip sa'yo. Lima, anim o hanggang walong message lang sa isang araw at lalaki ay hindi mo masyadong mababalidate at ang lalaki ay iisipin ka pa at hahanapin ka pa at mas mamahalin ka pa ka-inspire.
Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nag-subscribe, ay Max Part, click nyo po yung subscribe and click nyo po notification bell upang mag-get kayo pag may bago po ang upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimista mo sa aking Facebook. Ito yung profile picture ko, pakihanap po sa F B or sa Messenger. Ako po mismo magre-reply sa message or chat nyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!